Malamang siguro sa edad na 6 naglalaro ka pa at malamang hindi mo pa alam ang iyong ginagawa at siguro ang iniisip mo lamang ay maglaro, pumasok at matulog. Subalit, alam mo ba na mayroong isang bata na sa kasamaang palad na wala ng mga mahal sa buhay at natutong lumaban sa digmaan? At oo, at ito ang kwento ng 6 na taong gulang na si Red Army Lieutenant sergei “seryozha” aleshkov na lumaban sa World War II. Ano nga ba ang nangyari kay Sergei? At bakit siyang maagang naulila? At ano ang nagtulak sa kanya para lumaban sa digmaan? Yan ang aalamin natin sa ngayon. Bago tayo magsimula kapatid, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman wag na natin patagalin pa. Simulan na natin. Sa panahon ng Patriotic War laban sa mga Germans mula noong 1941 hanggang 1945, mahigit na 34 milyon na katao ang humawak ng mga armas noong 4 na taon na digmaan, kasama ang mga kababaihan, matatandang lalaki at kabataan. At nasa tinatayang nasa libu-libong mga bata na wala pa sa edad na 16 ang lumaban sa hanay ng Red Army. At ang isa nga sa kanila ay si Sergei, at siya ang pinakabatang sundalo ng World War II. Tulad ng karamihan sa mga bata na nakasama ng mga Red Army soldiers, si Sergei ay tinulak sa digmaan sa pamamagitan ng mga pangyayari. Nang salakayin ng German ang Soviet Union noong June 1941, siya ay naninirahan kasama ang kanyang ina at tatlong mga matatandang kapatid na lalaki sa nayon ng Gryn sa rehiyon ng Kaluga, mga 200 milya ang layo mula sa Moscow. Noong siya ay 5 taong gulang pa lamang, hindi nagtagal dumating ang digmaan sa kanyang pintuan at ang kanyang dalawang panganay na lalaki ay sinama sa digmaan. Pagkatapos ng taglagas noong 1941, sinugod naman ng mga Germans ang kanilang nayon patungo sa Moscow. At bago pa man tumahimik ang harapan malapit sa kabisera ng Soviet, nagsimulang mag-organize ang mga high command ng Red Army ng mga partisan unit sa likod ng frontline. Ang nayon ni Sergei ay naging base para sa mga partisan detachment. Ang kanyang pamilya tulad ng iba pang mga taga-nayon ay sinuportahan ng mga partisan at binibigyan nila ito ng pagkain at shelter. At nang pumasok na ang 1942, ang mga Germans ay inatake na ang nayon upang sirain ang partisan camp. Ang nayon ni Sergei ay nagdusa sa pagkalipol, habang kinitil naman ng lahat ng mga Germans sa mga pinaghihinalaang tumulong sa mga partisan. At kabilang na nga sa mga kinitil na taga-nayon ay ang ina at kapatid ni Sergei. Ang kanyang 10 taong gulang na kapatid na si Pieta ay binitin habang ang kanyang ina naman ay binaril habang sinusubukang iligtas ang kanyang anak. Makikitil din sana si Sergei subalit nagawa niyang makatakas sa nangyari sa pamamagitan ng pagtulak ng pinto sa likod at tumakbo para sa kanyang buhay. At dahil wala na ding mag-aalaga sa kanya at ang kanyang nayon ay sinunog, si Sergei ay pumunta sa kagubatan.
Ilang araw siyang gumala sa kagubatan bago siya iniligtas ang isang scout unit ng 142nd Guards Infantry Regiment ng Rifle ng 47th Guard Division. Siya ay talagang mapalad na ang mga scout na ito ay nagpapatrol sa liblib na reyon sa likuran ng frontline. Nang mahanap nila si Sergei, ang maliit na batang lalaki na ito ay nasa isang kakilakilabot na kalagayan. Siya ay gutom, wala sa hulog, at ang kanyang katawan ay nababalutan ng mga langib mula sa mga kagat ng insekto. Binalot siya ng mga sundalo ng kumot ng kabayo at dinala siya sa punong tanggapan, at dito na mabilis na nakabawi ang bata. Lalo siyang nagustuhan ng mga tao kaya siya ang naging mascot ng unit. Ang commander ng regiment na si Major Mikhail ay nagpakita rin ng isang special affection kay Seryozha, kaya ito ay kanyang inampon. Ang major na ito ay walang asawa at walang anak, at nagmungkahi pa si Sergei ng asawa para kay Major. At ito ay si Nurse Nina Bedova na nagustuhan ni Sergei. Ang pag-ampon ni Major sa bata ay hindi lamang choice ng kanyang puso, subalit isa rin itong matalinong decision. Alam niyang hindi magugutom si Seryozha sa regiment kaysa ilagay niya ito sa ampunan. At dito na nga magsisimula ang digmaan para kay Private Sergei. Noong November ng 1942, ang Infantry Regiment ng 142nd Guard ay nilipat sa Stalingrad. Si Sergei ay sumama sa kanila at naghahatid siya ng mga newspaper at letters sa mga sundalo sa frontline. At sa pangkalahatan, siya ang responsable sa pagpapalakas ng moral at pagbibigay sa mga sundalo ng imahe ng kanilang anak na sobra nilang namiss. Itinago siya ng unit sa abot ng kanilang makakaya mula sa frontline. Subalit talagang ginawa ng bata ang kanyang bahagi para matalo ang kalaban. Isang araw habang ginagawa niya ang kanyang nakagawiang mga tungkulin, may nakita siyang mga kahina-hinalang tao na nagtatago sa haystack. Alam niyang kailangan niyang magmadaling bumalik at isumbong ito sa HQ. At sa huli nga, nalaman nila na ito ay mga German artillery, forward fire spotters. Ang mga Germans ay mabilis na nalipol at si Sergei ay nakatanggap ng papuri mula sa kanyang mga aksyon. Sa ibang pagkakataon, siya at ang kanyang adoptive father naman ay nakita ang kanilang sarili sa gitna ng isang German barrage. Itinulak ng tatay ang kanyang anak sa kaligtasan at tumalon sa dugout na siya namang tinamaan ng shell. Ang major na ito ay napinsalaan at nailibing sa ilalim ng lupa at sinubukan siyang hukayin ni Sergei. Subalit wala siyang lakas para gawin yon kaya tumakbo siya para humingi ng tulong. Isang squad ng mga sappers ang nagmamadaling lumapit at nagawang hukayin ng major palabas ang dugout. Noong April 27, 1943, nakatanggap si Sergei ng medalya para sa military merit mula sa divisional commander bilang pagkilala sa kanyang katapangan. At dahil lagi siyang nasa tabi ng bagong ama, itinuring ni Sergei ang kanyang sarili na hindi bababa sa commander adjutant. At sa makatuwid, pinili niyang magsuot ng officer uniform at nakakuha siya ng isang tamang maliit na sukat ng uniforme, small leather boots, belt cap at binoculars. At para mas mapagbigyan pa siya, gumawa ang mga sundalo ng isang maliit na shoulder straps para sa ranggo ng junior lieutenant. Talagang tuwang-tuwa ang bata sa kanyang uniforme at ranggo. Subalit sa huli, halos ibuwis niya ang kanyang buhay.
Habang naghahatid siya ng mga sulat sa mga sundalo, isang German aircraft ang nakakita sa kanya. Ang unang nakita ng German pilot ay ang makintab na strap sa balikat. At dito na mabilis na nagpaputok ang piloto at napinsalaan si Sergei sa sakong. Sa kasamaang palad, hindi lamang ito ang kanyang close encounter sa kamatayan. Dahil noong May 1943, habang ang buong regiment ay tumatawid sa hilagang ilog ng Donets, isang artillery shell ang sumabog malapit sa balsa at si Sergei ay tumilapon sa tubig. Talagang tiyak na malulunod ang bata kung hindi siya sinagip ng isang sundalo. Sa ibang pagkakataon naman, siya ay tumatawid sa Dnieper River sa pontoon ferry kasama ang kanyang ama sa jeep. At nang nakarating ang kanilang sinasakyan sa tuyong lupa, napadaan ito sa mina at tumilapon ang jeep sa ere. Ang driver ay talagang mabilis na nakitil. Ang major ay napinsalaan, subalit ang bata ay hindi man lang nasugatan. Sa buong panahon ng digmaan, sinundan ni Sergei ang kanyang ama at 147 Guards Infantry Regiment saan man sila magpunta. At noong 1944, habang nasa posisyon sa ilog ng Vistula sa Poland, bumisita sa unit ng commander ng 8th Guards Army General na si Vasily Chuikov sa unit. At syempre hiniling ng general na makita ang bata. At bilang souvenir sa kanyang pagbisita, binigyan siya ng general ng isang Browning pistol bilang regalo. At pagkatapos nga ng meeting, ang general ay nagbigay ng instruction na ang bata ay papadala sa military school sa Tula na kung saan mananatili hanggang sa katapusan ng digmaan. Gayunpaman, si Seryozha ay nakatanggap ng medalya para sa tagumpay laban sa Germany sa Great Patriotic War noong 1941 hanggang 1945. Ang marupok na kalusugan ni Sergei ang humadlang sa kanya na ituloy ang karir sa military pagkatapos ng digmaan. Kaya naman nag-enroll siya sa law school, nagtrabaho sa prosecutor office, at bilang isang legal advisor sa planta ng plexiglass. At siya ay pumanaw sa heart attack noong 1990s sa lungsod ng Chelyabinsk. Si Sergei ang pinakabatang mandirigma noong World War II. Subalit ang kanyang kwento ay isa lamang sa marami tungkol sa mga batang lumaban sa digmaan. At bilang isang pag-alala sa maliit na bayani na ito, isinulat ng Soviet writer na si Valentin Kataev ang novel na Son of the Regiment. At ito ang kwento ni Sergei Seryozha.